So ito yung common rail bar na kailangan linisin natin kapag nagpapalit tayo ng injectors, lalo na yung high pressure pump mo is may gasgas na, dahil ang mga metal particles ay hindi lahat papasok sa injector, mag stay yan dito sa kanyang common rail bar, at kapag kinabitan mo ng bagong injector is yun naman ang papasok sa mga bago at sisirain na naman ito. Kaya mapapaisip ka talaga kung bakit nasisira na naman, eh bago na naman yun, pati ang high pressure pump at napakataas ng mga presyo nito. At kahit na chinek mo na lahat, nilinis mo na yung tangki, pinalitan mo na yung mga fuel filter, at after ilang months nasisira na naman. Kaya ngayon mga boss, ipapakita ko sa inyo ngayon sa paglinis natin ng ating fuel rail bar kung gaano karami yung mga metal particles na namuo sa ating fuel rail bar. At dito makikita ninyo, ini-sprayhan natin ang bawat butas ng parts cleaner habang may papel na nakaabang sa ilalim para makita natin yung mga dumi na namuo dito. At habang nag spray tayo, paki-follow ang ating YouTube channel at paki-follow ang ating Facebook page at pa-heart na rin ng video na to. At ito na yung mga dumi na natanggal mga boss. Ayan, makikita ninyo mga metal particles at kasama na yung mga dirt particles na siyang sisira sa